Sino pa nga ba ang magmamalasakit sa ating mga ari-arian maliban sa atin? Ang magtatanggol sa ating mga karapatan bilang customer. Ang gumagabay at umaasikaso para mapanatili ang kaayusan ng lahat. Sila lang naman yung mga security guard na minamaliit ng karamihan. Mga taong hinahamak-hamak kalimitan, palibhasa'y bagsakan ng mga mababa ang pinag-aralan. Sila na sobra-sobra ang oras sa pagtatrabaho, kapalit ng kakarampot na kinikita. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang sekyu na minsan ang pinatunayan na hindi lang barya-barya ang halaga ng ulo nila. Hindi nagpatinag sa banta ng mga kaaway, maipagtanggol lang ang posisyong binabantayan, sukdulang ibuwis ang sariling buhay kung saan hindi naalintana ang panganib na haharapin alang-alang sa tawag ng serbisyo. Ang kwento ni Joselito Joseco at ang madugong Parañaque Bank Robbery. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, bigay naman, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Joselito Joseco ay mas nakilala rin sa bansag na Lito. Siya ay isinilang noong unang bahagi ng dekada 60 at tubo sa bayan ng Tobias Fornier sa lalawigan ng Antique, na bahagi ng isla ng Panay sa rehiyon ng Kabisayaan. Gaya ng pangkaraniwang bata sa kanilang probinsya, si Lito ay anak mahirap lamang. Pagsasaka ang kanilang pangunahing ikinabubuhay at tumutulong siya sa kanyang tatay sa mga gawaing bukid kapag wala sa eskwelahan. Pero wala dito ang loob ni Lito dahil napakataas ng mga pangarap niya at sinasabi niya sa sarili na wala sa pagbubungkal ng lupa ang solusyon para makawala sa matinding kahirapang gumagapos sa kanila. Ang nais ng batang si Lito ay huwag silang matulad sa pangkaraniwang tao sa lugar nila na isinilang at tumanda na sa karukhaan. Pero sa kabila ng lahat ng ito, si Lito ay isang bata lang din. Maaaring mulat siya sa kamalayan ng buhay, ngunit ugaling bata pa rin siya. Kinahiligan niyang maglaro, ang tumambay, at lalo na ang panonood ng mga pelikula, lalo na kapag mga pelikula ni FPJ ang ipinapalabas. Idolo niya kasi ito at sobra-sobra ang kanyang naging paghanga dito na nadala naman niya hanggang sa kanyang pagtanda.
Dumadating pa nga sa puntong palagi siyang napapagalitan ng kanyang mga magulang dahil minsan wala na talaga itong pakinabang sa bahay kakapanood ng FPJ. Kahit paulit-ulit na lang ito, hindi nagsasawa si Lito na makita ang kanyang idolo. Sa sobrang paghanga niya sa kanyang idol, pati ang mga galaw nito ay ginagaya niya sa pakikipagsuntukan. Minsan sa isang bahagi ng dekada 70, habang tinutulungan ni Lito ang kanyang tatay na nagtatrabaho sa bukid, dito nagsimula na naman siyang magmuni-muni at nangarap na makaalis sa pagbubungkal ng lupa para maiba naman. Minsan na rin niyang pinangarap na makarating sa Maynila dahil noong mga panahong yun, kapag residente ka sa rehiyon ng Kabisayaan, ang makatapak ka sa lupain ng Maynila ay katuparan na sa kanilang mga pangarap. Para ka na rin nag-abroad ang katumbas nito sa kanila sa pag-aakalang ito lang ang tanging paraan para makaahon sa kahirapan. Dahil malaki ang kikitain nila sakaling doon sila makapagtrabaho. Ngunit iyon ay para sa mga may matataas na pinag-aralan lamang at hindi para sa mga katulad ni Lito na hindi nakatapos. Habang lumilipad ang kanyang isip patungo sa pinakamimithing pangarap, isang napakalagim na trahedya ang dumating sa kanila at nasaksihan mismo ni Lito ng aksidenteng masuwag ng kanilang kalabaw ang kanyang tatay at namatay ito ng mga sandaling iyon. Dito lalong tumindi ang pagnanasa niya na makaalis sa kanilang bayan dahil naging isa na rin sa mga halimbawa ng biktima ng kahirapan ang kanyang tatay na hanggang sa huling hininga ay niyakap ang pagtatrabaho sa bukid. Pagkatapos ng kanilang pagluluksa, wala nang nakapigil kay Lito para tuluyang lumuwas patungong Maynila. Ito ay sa kabila ng maiiwan niya sa Antique ang kanyang nanay at ang kanyang kasintahan sa pangakong magpapakasal na sila sa kanyang pagbabalik kapag nakapag-ipon na ng sapat na pera. Huling bahagi ng dekada 70, gamit ang kakarampot na baon mula sa pinagbentahan ng kalabaw, nagsimula nang makipagsapalaran si Joselito. Naglayag siya patungong Maynila na wala man lang ideya kung anong kapalaran ang naghihintay sa kanya doon. Wala rin siyang tiyak na matutuluyan at hindi alam kung paano at saan magsisimula. Sa madaling salita, bahala na si Batman. Ang mahalaga ay makahanap kaagad siya ng trabaho bago maubos ang kanyang baon. Hindi naging maganda ang pagsalubong sa kanya ng Maynila, ang lupain ng kanyang mga pangarap.
Pagkababa niya pa lang sa barko, namangha siya sa kagandahan ng lugar at nabusog ang kanyang mga mata sa matataas na gusali habang siya ay naglalakad, na siya namang naging takaw tingin sa masasamang elemento. Halatang halata nila sa kilos at porma na bagong salta lang si Joselito sa lugar. At sa pagsasamantala sa kamangmangan ng bagong dating na probinsyano, inagaw nila ang bag na dala nito na kung saan nandun na ang lahat ng meron kay Joselito. Sa pilit na paghabol ng kawawang bata para mabawi ang kanyang pag-aari, huli na ang lahat nang malaman niyang isa pa rin palang hukay ang estilong iyon. Nasumpungan na lang ni Joselito ang kanyang sarili na pinapalibutan na siya ng mga masasamang loob. Kahit pataglay niya ang tikas at galing ng kanyang idol na si FPJ, hindi na rin ito nagawang maipagtanggol ang sarili laban sa mga kriminal na armado pa ng iba't ibang armas. Nagulpi kaagad si Joselito sa unang araw pa lang niya sa Maynila. At kung meron mang magandang nangyari sa kanya, ito siguro ay ang pagiging daan ng pagkakagulping iyon para makilala niya ang isang tunay na kaibigan. Kapwa din niya nagmula sa rehiyon ng Visayas ang siyang taong tumulong at kumupkop sa kanya. Isinalba nito ang buhay ni Joselito at dinala sa kanilang bahay. Pagkatapos pangaralan sa mga kalakarang umiiral sa Maynila, napagtanto ni Joselito na hindi pala ganong kaganda ang buhay sa Maynila, lalo na sa mga kagaya nilang kulang sa edukasyon. Mas mahirap pa pala ang buhay dito kung wala kang trabaho kung ikukumpara sa kanilang buhay sa probinsya. Kaya't ang iba ay napipilitan na lang kumapit sa patalim gaya ng ginagawa ng mga kriminal na nambiktima sa kanya. Palibhasa ay sanay na rin sa hirap si Joselito, hindi na siya namili ng trabaho at nagpatulong siya sa kanyang kaibigan na makahanap nito kahit ano ay kakayanin niya. Nagpalipat-lipat siya ng trabaho hanggang sa maging driver sa kumpanya ng yelo. Ngunit hindi pa rin siya nagtagal dito dahil na rin sa kanyang idolo na si FPJ. Ito din yung mga panahong buhay na buhay ang pelikulang aksyon dito sa bansa. Kung dati habang nasa probinsya ay sa telebisyon niya lang napapanood ito, ngayon ay nakikita na niya ng personal ang kanyang idolo kapag nagsushooting. Walang pinapalampas si Joselito na hindi makikita ang kanyang idolo sa tuwing gagawa ito ng pelikula. Pero ang nagiging kapalit nito ay napapabayaan niya ang kanyang trabaho, masilayan lang ang kanyang idolo. Muli siyang natanggal sa kanyang pagtatrabaho bilang driver at sa muling pagtulong sa kanya ng kaibigan na makapasok, dinala niya ito sa security agency na kanyang pinapasukan. Tuwang-tuwa si Joselito dahil gaya din ng kanyang idol, makakahawak na din siya ng baril.
Pagpasok ng dekada 80, isa na nga siyang ganap na security guard. Napadestino siya kung saan-saan at wala namang problema yun kay Joselito hanggat marangal ang kanyang trabaho. Nagsimula na ring umasenso ang kanyang buhay at paunti-unti ay nakakabawi siya sa pagbabayad ng utang na loob sa kanyang kaibigan na kung hindi dahil sa kanya, ay hindi niya malalaman kung ano na sana ang naging kapalaran niya doon sa Maynila. Taong 1985, pagkalipas ng ilang taon, muling nagbalik si Joselito sa kanilang bayan sa Antique, dala-dala ang matamis na ngiti ng tagumpay. Sabik na sabik siyang makita at ikwento ang lahat ng kanyang karanasan sa kanyang nanay. Ngunit mabilis ring naglaho ang mga ngiting iyon dahil ang isa pa sa naging dahilan para magsumikap siya sa buhay ay ang kanyang kasintahan. Umuwi si Joselito para tuparin ang kanyang pangako dito, ang kanilang pangarap na magkaroon ng sariling bahay at bumuo ng pamilya. Pero gumuho ang lahat ng ito nang malamang sinawing palad na pala ang kanyang kasintahan. Pinatay ito matapos gahasain. Sa kanyang pagbabalik sa Maynila, nakagaanan naman niya ng loob ang kapatid ng kanyang kaibigan na kalaunan ay siyang kanyang magiging asawa. Pagpasok ng dekada 90, ito naman yung panahong lumaganap ang kidnapping sa bansa, naglipana ang maraming mga sindikato at talamak ang lahat na ata ng krimen na naging pangunahing problema naman ng gobyerno ni Pangulong Ramos. Sa pagtaas din ng kaso ng holdapan sa mga bangko, isa ang kaibigan ni Joselito sa mga gwardyang nagbuwis ng buhay. Napatay ito matapos manlaban sa mga nangholdap sa bangkong kanilang pinuposisyonan. Ganon katalamak ang holdapan noon. Wala na silang sinasanto at napakadali lang ang pumatay lalo na ng mga gwardya. Sobrang dinamdam ni Joselito ang pagkamatay ng kanyang kaibigan dahil higit pa sa kapatid ang kanyang turing dito. Ayon sa investigasyon, nakilalang mga ex-military ang grupong bumanat sa kanyang kaibigan. At sa kagustuhang makaganti, pinilit ni Joselito na mapalipat siya ng destino sa bangko, bagay na iniiwasan naman ng karamihang sekyu dahil ito ang pinakamapanganib na posisyong maaari nilang puntahan. Pero hindi na ito alintana kay Joselito dahil nababatid niya na hindi pa yun ang huling araw na aatake muli ang grupo at kailangan niyang maiganti ang kanyang kaibigan. Sa BPI branch, sa kabihasnan sa Parañaque siya napadestino. Dito, matyaga siyang nag-aabang sa araw-araw na naka-duty at palaging naka-alerto sa lahat ng oras, lalo pat alam niyang high profile ang mga sindikatong kanyang makakabangga.
At sa pagsapit ng ika-28 ng Abril taong 1993, tanghaling tapat noon, sa tiyempong pagpasok sa CR ni Joselito, tsaka naman dumating ang kanyang matagal nang hinihintay. Gaya ng inaasahan sa mga pusakal, basta-basta na lang nila tinira ang kanyang kasamang sekyu na nasa labas. Ito rin yung grupo ng mga ex-military na yumari sa kanyang kaibigan. Nang makilala ito ni Joselito mula sa pagsilip niya sa maliit na puwang, malaking bentahe na sa kanya na hindi nila nalalamang may isa pang sekyu na buhay. Wala siyang balak magpatalo at isusugal niya ang kanyang buhay alang-alang sa kaibigan na gusto niyang maiganti. Ganun rin ang kanyang pagtupad sa propesyong sinumpaan. Masyado nilang minamaliit ang kakayahan ng mga gwardya. Sa patuloy na pangho-hold up, nakagawa ng paraan si Joselito para makalabas ng gusali at sa kanyang pag-ikot sa paligid, nakita niya ang getaway vehicle ng mga holdupper. Ito ang una niyang binakbakan. Walang kaalam-alam ang driver at sa unang putok ng shotgun, boom! Headshot! First blood kaagad si Joselito. Nagpalipat-lipat siya ng posisyon para hindi malaman ng kalaban ang kanyang eksaktong kinaroroonan. Dahil nababatid din ni Joselito na mga ex-military ito at sanay sa bakbakan. Sa paglabas ng iba pang holdupper, sa pintuan pa lang, ikalawang putok, boom! Double kill! Bulagta na naman ang isa sa kalaban. Muli siyang lumipat ng pinagtataguan nang di nila namamalayan. At sa ikatlong putok, boom! Triple kill! Bulagta na naman ang isa sa kanyang mga kalaban. Dito na nagsimulang masiraan ng loob ang iba pa sa kanila dahil sa isa-isang pagkalagas ng kanilang mga kasama mula sa kalabang hindi nila nakikita. Naging matyaga si Joselito sa pagtatago habang humuhugot ng lakas sa tuwing nagpapahinga at humahanap ng tiyempo sa susunod na pag-atake. At sa ikaapat na putok, boom! Maniac! Headshot na naman ang isa sa mga kalaban. Hindi inakala ni Joselito na may natitira pa palang kalaban na muntikan na niyang ikamatay. Ngunit sa kabutihang palad, nagjam ang baril nito matapos maunang iputok sa kanya. At sa pagganti ng magiting na sekyu, ikalimang putok, boom! Savage! Bulagta ang huling kalaban. Huli na nang dumating ang mga pulis sa eksena at dinatnan na lang nila ang mga kalunos-lunos na kalagayan ng mga holdupper na ito. Ayon pa rin sa kwento ng mga tao na nakasaksi, kitang-kita nila na sabog ang ulo at katawan ng mga kriminal, palatandaan ng isang close quarter battle ang naganap na epektibo kung shotgun talaga ang gamit mo na siya namang hawak ni Joselito.
Sa kabuuan, 5 high-profile na individual ang bumulagta laban sa nag-iisang SEKYU. Hinangaan ng lahat ang kabayanihan ng gwardyang ito at di mabilang na parangal at pagkilala ang kanyang natanggap. Dahil na rin siguro sa naging mabangong mabango siya sa media noong mga panahong yun. Ilan sa mga natanggap niya ay ang halagang 50,000 piso mula sa BPI, mga certificate ng pagkilala mula sa iba't ibang institusyon, at ang pinakamalupit ay nangregaluhan siya ni Vice Presidente Erap Estrada ng isang shotgun bilang reward. Dahil siya ang chairman ng PACC na mga panahong yun na siyang naatasang manguna sa pagsugpo sa laganap na kidnapping at iba pang krimen kasama na ang bank robbery. Ginawa din niyang miyembro ng kanyang security details ang SEKYU na si Joselito. Niregaluhan din siya ng isang 1911 caliber 45 pistol bilang sariling gamit. At sa sobrang kasikatan, naisa pelikula kaagad ang buhay niya noon ding taon na yun ng 1993. At si Joselito mismo ang naging scriptwriter ng kanyang karakter na ginampanan naman ni Gary Estrada. Kaya't masasabi nating mas malapit sa katotohanan ang pelikulang ito kung ikukumpara sa ibang true-to-life story na ginagawang fictionalize ang malaking bahagi ng palabas. Samantalang inabsorb din si Joselito mula sa pagiging SEKYU patungong PNP. Naging pulis din siya sa pagkakataong ito. At pagkatapos, muli siyang naging OIC ng mga SEKYU sa National Housing Authority, bago naging personal bodyguard ng mga malalaking tao sa probinsya naman ng Rizal at iba pang mga trabaho na may kinalaman sa security details ang iniaalok sa kanya mula kung kani-kanino. Sa kanyang pagtanda, muli siyang nagbalik sa kanyang bayan sa Antique at muling sinaka ang lupaing pinagbuwisan ng buhay ng kanyang tatay. At siya ay namuhay ng simple kasama ang kanyang may bahay at mga anak. At munting kaalaman pa po para sa lahat. Alam niyo bang si Joselito Joseco ay malayong kamag-anak ni na Feliciano Luces o yung mas nakilala nating lahat bilang si Commander Toothpick na minsan ang naging pinuno ng vigilanteng grupo ng mga Ilaga? Tubong Antique din siya at nagtataglay ng kaparehong dugo na nananalaytay kay Jose. Gaano nga ba kababa ang tingin mo sa isang gwardya? Inuutos-utusan mo lang din ba siya at hinahamak ang propesyon? Nalalaman mo ba ang kayang isakripisyo ng mga ito para sa iyo? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!